Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang papatuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa kahalagahan ng Kuwaresma mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga Filipos. May takot at nagniningning na nagpatuloy kayo sa paggawa hanggang sa malubos ang inyong kaligtasan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay sa inyo ng pagnanasa at kakayanang maisagawa ang kanyang kalooban. Gawin ninyo ang lahat ng bagay ng walang tutol at pagtatalo, upang kayo'y maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila, tulad ng talang nagniningning sa kalangitan, samantalang inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay maipagmamalaki ko kayo sapagkat hindi nawalan ng kabuluhan ang aking pagpapagal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Uh, gusto ko lang ibahagi ang mga insights ko tungkol sa uh, Kuwaresma kasi magsisimula na naman ang Kuwaresma ngayong uh, Ash Wednesday. So Ash Wednesday ang simula ng Kuwaresma. At binibigyan din ng Kuwaresma ang paglilinis. Ang paglilinis at walang kapintasan ay isang pamamaraan natin upang muling tingnan ang ating kalooban. Ang kalooban natin ang minsan ay uh, nagko-cause ng uh, kasamaan. Kaya ang panahon ng Kuwaresma ay panahon ng, ng pag-aayuno, panahon ng mga recollection, panahon ng muling tingnan natin ang relasyon natin sa, natin sa Diyos. Maglinis ng ating sarili. Kaya Ilang linggo itong uh, paglilinis at maraming mga pamamaraan upang tayo ay malinis. Una, ang pagsisimba. Ang ikalawa, yung pag-attend ng mga recollection at magkaroon ng pagkukumpisal ng ating mga kasalanan. Dahil iyon ang paglilinis natin ng ating kaloob-looban at na nagko-cause sa atin ng mga kaguluhan. Kaya ang Kuwaresma ay panahon ng pagbalik loob ulit sa Diyos upang pahalagahan natin ang ating relasyon sa Diyos at relasyon natin sa kapwa upang maging malinis tayong haharap sa pagdating natin sa Diyos, kay Kristo. So, ang napakahalaga dito ay meron tayong time na bigyang halaga ang paglilinis. So, hanggang dyan po muna ang aking ibabahagi at sana ay bigyang panahon natin ang pagpasok sa mga simbahan, pagpapakumpisal at pagtingin sa ating mga nagawang pagkakasala at ikumpisal natin ito sa Diyos. So maraming salamat po at God bless sa ating lahat.